Siyempre, yung pagkain ni Sky, Stag Developer. Isang scoop para sa kanya. Pero tingnan nyo naman siya, guys. Nakikipak, nakikikain siya. Akala mo hindi siya papakain. <laughs> Ito na, Sky, yung pagkain mo. Okay. Ayan. Para meron siyang kaano. Yan. Tapos, syempre, yung kanyang drink na progenz. Okay. Nilipat ko na sa malaking pitchel yung progenz nila kasi today, lahat pala sila progenz and drink. So, eto. Yung kanyang drinks. Excuse me, Sky. Okay. Huwag ka nang uminom dun. Ay, huwag ka nang kumain dun. Yan yung kanyang pagkain, yan yung kanyang drinks. Guys, eto yung lugar niya na sinasabi ko sa inyo. So, nung nakaraang video, di ba nagkagulatan sila? <laughs> Pero ngayon, okay na siya. So, kalmado na siya. Which is very good. Tapos, ngayon, masasanay na lang siya sa mga galawan ng mga kanyang kapitbahay. Pero, paggabi, pag umuwi ako, kalmado na siya, nakahapon na siya, marunong na siyang humapon. Tapos, malaki na rin siya. Sa Facebook, mayroon akong video sa kanya na hinahawakan ko siya. So guys, malaki na siya. Hindi na siya kayang i-handle ng isang kamay kasi gumagalaw siya, malikot. Siguro sa susunod na ano video, ilalabas ko siya para makita nyo talaga siya. Habang busy siya, kukunin ko itong lalagyan niya ng dahon. Papakain ko siyang gulay. Gulay. Wala na yung kanyang madre de agua. So for today, malunggay naman. Or ipil-ipil. Kung anong, kung anong ma-outsource ko dyan sa labas. Kuha ko ng ipil-ipil. So guys, for today, ipil-ipil yung kay Sky. So guys, ito na yung ipil-ipil. Pero bago ako pumasok, pakita ko muna yung mga kiti na mga sisiw na umiinom din ng progenz. Andyan lang kasi sila eh. So tara, puntahan natin. Yan sila oh. Ang cute! At ang lalaki na. Yan yung aking ano, barbaro na golden sweater na wala pang isang buwan. Kulang pa to ng ilang araw pa ba? Seven days para mag-isang buwan. Seven or eight days para mag-isang buwan. So guys, yan na sila kalalaki. Kukuha ako ng isa para makita niyo.
Wala ako ng isa para makita niyo guys. Yung kapitbahay nila yung mga sisiw naman yun ni Barangay Donna. Chik, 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 chik. Halika, halika. Oo, oh, wait lang, wait lang. Saglit lang to. Ayan. Ayun yung kapatid niyo, oh. Hmm. Ganyan siya kalaki. Ganyan sila kalaki. Nakikita niyo yung pagka-gold niya, oh. Sana, sana talagang maganda yung pagkaka-gold niya, pagkakalabas ng pagiging gold niya. Lagi sila, pag mayroong isang ta-, isang sisiw na nakalabas, ilalabas nila yung ulo, makikipagchismisan sila kung ano. Tignan niyo ba kung gaano kalaki siya? Hello? Ganyan siya kalaki. Patingin, ganyan ka, ganyan ka, ganyan ka. Ay, ganyan ka, ganyan ka, baby. Ay, very good. Balik ka na doon sa bahay. Tara, balik ka na. Yan din yung kanilang, yung kanilang ano, routine. Mayroon silang Progen Z, mayroon silang pagkain, at saka naglalagay din ako ng ka-, ng gulay sa kanila. Minsan malunggay, minsan madre de agua, at saka minsan ipil-ipil din. Oo, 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 oo. Ayan. Kailangan ko lang silang ilak. Baka pag uwi ko galing sa trabaho ay nag-alsa balutan na sila. Kaya kailangan nakalak sila. At nakatakip, syempre. Kasi baka bigla yung araw. Pag uwi ko, daing na sila. Kaya kailangan secure yung kanilang kapaligiran. So, guys, babalikan ko na si Sky. Dadaan lang ako dito sa Malunggay. Malunggay section. Sabi din sa napanood ko, pag kumuha ka ng ba-, malunggay, ba-, lalo na pag ganito na siya, yan, yung nag-iiba na yung kulay, kailangan daw baliin para magkaroon ulit ng panibagong dahon. So, susubukan ko nga, babaliin ko para magkaroon siya ng panibagong dahon. So, ito na yun guys. Ito na yung ipil-ipil at saka malunggay medley. Silipin natin kung ano ginagawa ni Sky. Ayun siya. Hindi ko siya tatawagin kasi mag-a-attention siya dito. Tapos papasok ako dito, baka maguluhan siya. Eto na. Siyempre, kukuha ako ng malunggay. Happy-happy yan sila nito eh. Malunggay tsaka ipil-ipil para kay Sky. Himayin ko lang guys. Malunggay, ipil-ipil.
Ito na, Sky, yung iyong gulay. O, di ba? Saktong-sakto lang sa kanya. Ang mga niyang gulay talaga. Ganyan siya, guys. Kumakain siya ng gulay. Sige, kain ka lang, Sky. Para sa iyong ano, paglaki. <laughs> Bakit lang, Sky? Natatakpan siya ng mga gulay, ng mga dahon-dahon. So, guys, yan. Inuna niya yung gulay. Mas gusto niya yung gulay kaysa sa kanyang pagkain. Pero syempre, pag maboard na siya doon, kaya niya pinapapak yun kasi may mga insekto doon eh. So, nagwo-wonder siya, ano yung nandun? Yung mga naglalakad-lakad, gumagapang-gapang sa mga dahon. Pro- protein na din yun ah. So, yun ang nakaka-curious sa kanya, kaya tinutuka-tuka niya. Pero mamaya, syempre kakainin niya na rin to. Ayusin ko lang kasi baka maano yung paa niya. Mamaya kakainin niya na rin to. Tapos, eventually, mauubos na yan hanggang sa mamaya pagka-uwi ko. Wala na siyang pagkain, pero yung drinks niya, sakto pa yan for the day. Tapos, guys, sanayin niyo yung mga sisiw niyo kumain ng mga gulay, yung mga damo-damo. Kasi, especially pag ganito yung lugar niyo, yung katulad dun sa akin, wala talagang malawak na pwedeng paglakaran nila na may mga damo-damo. So, kayo nang magbigay sa kanila. At nasa inyo guys, yung pagsasanay kung paano sila makakakain ng mga uh, dahon-dahon. So guys, yun ang aking manok adventure for today. Ayun si Sky B C at ako si Aling Mimay. Bye-bye! Bye-bye na Sky, bye-bye!